Nga pala mga kabady, nakakita ko dito ng pipinong gubat oh. Yan oh. Sabi niya, nakakain daw ito sa ibang bansa, kinakain ito. Hindi man dito man sa Pilipinas, hindi natin nakita kung paano kainin ito. Kaya susubukan natin mga kabady kainin. Kung anong lasa nito. Para sabihin ko sa inyo kung anong lasa. Mga kabady oh. Maasim-asim mga kabady. Parang nangangain ng kamatis. Hindi pwede medyo hilaw-hilaw pa. Maasim.